Isuda pagway mama oy.
Hello mga ka-Zero, kumusta kayong lahat? Ang pagbabalik sa ating YouTube channel The Short zero one, sa ating video ngayong mga ka-Zero, ating i-review ang YouTube channel ni Deany Maoy. Disclaimer lang mga ka-Zero, itong ating pagre-review sa mga YouTube channel ng ating mga ka-idol na mga vloggers, nagbase lang tayo sa isang public website na ang Social Blade, at layunin lamang ng video na ito ay upang makapagbigay ng inspirasyon sa mga taong makapanood nito at lalo na sa mga small vloggers na katulad ko.
Dine! Dine, asa di ka?
Nako sa likod na nagdula.
Kinsa may naging nga magsikag dula dinaa? Kita ka ning balay ni Dipring Hugawa? Ang hinlo dire.
Uma.
Deany Maoy, isang batang sumisikat sa social media, sa Facebook, sa TikTok, Facebook
Bantay lang kag napo ko'y makitaan mga basura diha kay pakaon ko yun na nimo.
Kung si Papa buotan ka.
page at sa YouTube. Nakahakot ito ng maraming followers at subscribers, dahil sa kanyang mga vlogs, sa tulong na rin sa kanyang mga magulang na nagtuturo sa kanyang ginawa, at pag-arte sa kanyang mga vlog.
Buutan, ug di ka kagwanta sa akong batasan, layas dinhi ah. Kay aron kami lang duha sa imong papa dinhi ah.
Makita mo sa batang ito ang galing ng kanyang pag-arte, pagsasalita at sa kanyang mga action sa video.
May pa, hawa dire. Layas!
Makita mo ang kanyang galing sa kanyang mga video, at akala mo kung isang matanda na ito na nagsasalita. Umpisahan natin sa pagsilip ang kanyang TikTok account, Deany Maoy, may followers itong umaabot ng eight million seventy-two point seven eight hundred, at sa kanyang Facebook account naman, mayroon itong one point six million followers, at sa kanilang YouTube channel naman, mayroon itong subscriber na umaabot ng three hundred fifteen thousand, at upload video naman na umaabot ng two hundred fifty-four, at sa video views naman na umaabot ng seventy-nine million one hundred ninety-two thousand eight hundred fifty-one, Country Philippines, Channel Type Entertainment. Nag-umpisa itong mag-vlog noong August nineteen, twenty twenty-one. At sa kanyang Social Blade rank, mayroon itong sixty-four thousand five hundred six, at sa kanyang subscriber rank naman, mayroon itong two thousand twenty-five, at sa kanyang total views rank, umaabot ito ng two hundred ten thousand six hundred sixty-five, at sa country rank naman, mayroong seven hundred thirty-nine, at sa entertainment rank naman, mayroong one thousand seven hundred sixty. At sa kanilang subscriber last thirty days, umaabot ito ng thirty-two thousand at tumataas ito ng one hundred six point three percent, at sa kanilang last thirty days na video views, umaabot ito ng eleven point one ninety-two million, at tumataas ito ng sixty-eight point three percent. At dito na tayo sa kanilang YouTube stats summary, sa bulan ng May twenty-eight, at sa bulan ng June ten, sa subscriber at sa video views maganda ang takbo nito. At sa daily average estimated earnings, sa lowest earnings nito may ninety-three U S dollars ito, at sa kanilang highest earnings naman, mayroon itong one thousand five hundred U S dollars, at sa weekly average earnings naman, sa lowest mayroon itong six hundred fifty-three U S dollars. At sa highest earning naman sa weekly average nito, mayroon itong ten thousand four hundred U S dollars. At balik na tayo sa kanilang estimated monthly earnings, sa lowest revenue mayroon itong two thousand eight hundred U S dollars, kung ating ipalit sa piso mayroon itong one hundred fifty-nine thousand six hundred, at sa kanilang highest monthly revenue, mayroon itong forty-four thousand eight hundred U S dollars, kung ating ipalit sa piso, mayroon itong two million five hundred fifty-three thousand six hundred. Hanggang dito lang tayo mga kasiro, at hanggang sa susunod pa nating mga video. Salamat sa inyong panunood, God bless sa lahat.
Dakoa sa iro bal oy.
Hala, oo. Jud bitaw.
<laughs> Marites kay naong.